Oh, sir ha. <clears throat> Tatapusin natin yung problema niyo, sir, no? Ito papel lang. Wala akong nilagay na matigas para masaktan ka, no? No? At babaklasin natin yan nilagay sa inyo. Tupiin ko lang bago ka pumikit, sir, no? Basta pikit ka lang, huwag kang mumulat, no? Akong bahala at nandiyan naman yung asawa mo, no? Ito. Manipis. Binili ko, pahawak, sir. Manipis lang. Wala akong nilagay na ano, no? Pero ang nararamdaman mo dito, parang nag-iinit na tinutusok, na iniiwa, no? O, sige, akin na po. Paa po. Relax lang, sir, ha? Pikit. Pikit lang. Sakit, doktor. Tingnan natin kung meron ka sakit, doktor. Umiinit, sumasakit?
Mm.
Ha?
Mm.
May physical. No? Hindi ko man pinipiga. Tama, sir? Ramdam mo? Oo, ayun, no?
Mm.
Hindi ko pinipiga, mama. Hinahawakan ko lang, ho. Oh. Sakit, doktor. Positive po, no? Kailangan magpa-check up ni sir, no? Ito naman po yung demonyo.
Nagpapacheck. Lagi nagpapacheck up yan.
Oo, demonyo. Demonyo.
Oh.
Oo, di ba? Hindi ko pa piniga, mama. Mama, tinatanggal ko agad para makita nyo, no? Oh. Ulitin ko, sakit doktor, may physical po si sir. Ayan, oh. Oh, hindi ko po diniinan or what anything. May physical siya, no?
Mm.
Kailangan niya magpa-check up. Ito po yung demonyo na nakapalikod dito. Hindi mas malakas, di ba? Hindi ko piniga, ma'am.
Mm.
Hinawakan ko lang. Ito po yung kulam. Matagal na po ito. Positive po. Ma'am, tinatanggal ko. No? Sir, ha, kaya. Sabi mo lang kung hindi mo kaya, no? Ha? Babaklasin na lang natin, no? Ha? Pero ramdam ko kaya mo. Pikit. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Pis, tinalaman na rin. Jesus dalam Diyos, kung sino mang gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa Diyos, camera ilaw sa about hallelujah ba? Ela, au, fu! Pwede mong tanggalin nilagay mo sa pamilyang to? Ha? Ha? Pahirapan kita. Sagot! Ah, tatanggalin na. Ah, tatanggalin na. Oo, dalawang kamay sa ulo. Dalawang kamay sa ulo. Oh, baklasin mo ha. Ah, pababa. Baklas, baklas. Baklas. Dalawang kamay. Inutusan kita sa ngalan ng Ama. Dalawang kamay, bilisan mo. Tatanggalin na ha. Ha? Ha? Sagot. Pwede ka ba makausap ng maayos? Ah, pero, oo. Sige, baklas, baklas. Oh, matagal mo na siya lang ginagambala. Sagot! Oo, sige, baklas. Ano ka? Mangkukulam ang babarang. Mangkukulam ang babarang. Mangkukulam. Oh. Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo ha. May nilagay din ba kayo sa babae? Meron din? Sagot! Oo, mamaya dito ka ha. Wait lang. Sige, baklasin nyo lahat ng nilagay nyo ha. Hindi ako natatakot sa inyo. Kilala mo ako? Ha? Kilala mo ako? Ha? Sumagot ka ng maayos. Kilala mo ako hindi? Ha? Baklas! Baklas! Hindi niya ako kilala. Tama, hindi mo ako kilala. Oh. Pero tita mo, huwag mo ko sinisigawan. Exum! Boom!
Huwag mo sinisigawan, ha? Ha? Sagot! O, baklas!
Oh.
Pahirapan kita sa bantay ko.
Oh.
Gusto mo?
Oh.
Ha?
Oh.
Gusto mo pahirapan kita sa bantay ko? Ha? Baklasan mo yan.
Oh, hindi.
Baklas. Hindi. O, baklas!
Oh.
O, di kita masyadong pahirapan. Sumunod ka ng maayos, ha?
Oh.
Ha? O, bakit mo ginambala ito? Ha? Gusto kong malaman. Bakit?
Hindi ko po alam.
Ah, naiinggit, galit.
Ah. Ang galit.
No. Ayun. Huwag mo ako niloloko, ha, mama.
Ah!
Nakita niyo to, ha? Hindi ko pinipigaw.
Ah.
Tingnan niyo, oh. Oh, ibig sabihin maluwag, walang pwersa, no?
Ah.
Sige, baklas pa.
Ah.
Baklas! Oh, sige, konti na lang.
Ah.
Lubayan yun ng pamilya, ha?
Opo.
Ah, yung demonyo.
Opo.
Ikaw nagpadala ng demonyo? Sagot. Sagot mo.
Hindi. Ako, opo, opo.
Ah. Huwag mo ko niloloko. Sige, baklas, baklas.
Oh.
Ikaw nagpadala ng demonyo.
Opo.
Oh. Bakit yung bata naapektuhan? Gusto ko malaman. Bakit?
Hindi ko po alam.
Ha? Ah, gugulo na ginugulo sila eh.
Oh, oh, oh.
Ah. Oh, sige ba? Ikaw yung papano sa bata. Tanggalin niyo lahat, ha?
Opo, opo, opo.
Ha? Alimatami. Puh!
Oh.
Oh, sige, baklas, baklas.
Oh.
May kinatawad sa lalaki to. Kilalang kilala mo ba to? Sagot! Kilala mo to?
Opo, opo.
Oh, may ka ng tawad, may ka ng tawad.
Opo, patawad.
Tatanungin kita, nasa area ka ba nito? Sa Cavite na to? Nasa area ka?
Hindi po.
Ah, hindi. Nasaan ka pala? Nasaan ka?
Malayo po.
Malayo. Probinsya ba?
Opo.
Oh, probinsya. Sige, baklas, baklas. Bakit? Inggit, galit? Ba't ka nagagalit dito? Nag-away ba kayo? Nag-away ba kayo? Nagkasagutan ba? Ganun. Ha?
Tampo po.
Babae, lalaki? Babae.
Babae.
Oh, babae. Sige, baklas. Dalawa kayo bumibira. Tama?
Opo.
Oh. Sige po, baklas. Tanggalin yan. Tanggalin, ha?
Opo.
Lubayan to, ha? Ah, nagkakaintindihan. Saan mo natutunan yung itim na karunungan mo?
Opo.
Saan?
Kaibigan po.
Ah, tinuro sa'yo.
Opo.
Tapos ibinira mo sa kanya.
Opo.
Oh. Huwag gano'n, ha? Huwag niyo inaano yung mga tao walang kakayanan, ha? Kung gusto mo, dalawa tayo maglaban.
Opo. Opo.
Ah, gusto mo dalawa tayo maglaban?
Opo. Hindi po.
Ah, o sino mas malakas sa atin?
Po. Eh kayo po. Hindi po.
Huwag niyong, hindi ako ang ama, ha? O may ganyan, paano kayo harap sa ating ama?
Hindi po.
Ganyan ginagawa niyo. Ha?
Opo.
Ah, may ganang tawad sa ating ama.
Patawad po.
Sige, baklas, baklas. Sige, konti na lang, konti na lang. Tanggalin mo yung sa tiyan. Tanggalin mo na sa tiyan. Yan, sa katawan. Ano nilagay mo dito? Ano pinaglalagay mo? Ah.
Nakalimutan ko po.
Nakalimutan mo na. Babae, lalaki ang anak mo.
Lalaki po! Lalaki.
Lalaki rin. Sige, baklas, baklas, baklas. Paano yan? Ibabalik ko sa iyo lahat to, ha? Hanggang mamatay ka. Ha?
Opo.
Ha?
Oh, wag po.
Oh, eh, tantanan nyo to, ha?
Opo, opo, opo.
Ay, anong wag? Hindi ako maano. Pag nahuli namin, pinapatay namin.
Opo, opo.
Paano yan? Oh, humingi ng tawad sa ama ngayon.
Patawad po.
Sa?
Tawad po.
Saan?
Sa...
Mga kasalanan ginawa mo.
Opo, opo.
Pangungula mo.
Opo.
Tama?
Opo!
Oh, Wala akong ginagawa sa'yo. Hindi mo nyo, sa akin dalawang duwending itim, ha?
Opo, opo!
Oh. Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas na patay po ang gumagambala sa lalaking ito. San Infratris, Akmek, Atal. Pangalan nito. Pangalan nito.
Gerson Ulidan.
Pangalan ni Jesus, balik sa katawan ng Diyos. Sir, mula. Oh. Oh, sige, relax lang sir. Ah, inom kami ng tubig. Ma'am, itit pa po ng video.